Teenage pregnancy. Nakita ko si Haliena sa di kalayuan na nakatakip ang kanyang muka gamit ang kanyang mga kamay. Nag-alala akong tumakbo patungo sa direksyon niya. Dumadaloy ng mga luha sa kanyang pisngi. Hinawakan ko ang mukha niya habang marahang pinupunasan ang mga luha niya. At nakatingin ako sa kanya habang pinapakalma ko siya. Bakit, babe? May problema ba? Bakit ka umiiyak? May ginawa ba ako? Sunod-sunod na tanong ko. Hindi ko talaga alam kung bakit siya nagkakaganito. Mukhang okay siya nung pumasok siya sa banyo. Pero ngayon ay umiiyak siya sa pagitan ng mga braso ko. Umiling-iling siya at humihikbing tumitig sa lalim ng aking mga mata. Bakas sa mukha niya ang takot habang sinasabi niyang, hindi pa ako handa. Nagsalubong ang kilay ko. Anong ibig mong sabihin? Napayuko siya at napapikit. Umiwas ng tingin. Inilahad niya ang kanyang kamay at doon ko nakita ang isang pregnancy test na may dalawang pulang guhit. Kumabog bigla ang dibdib ko sa kaba. Buntis ako, Daniel. Ano? Parang nabingi at naparalisa ako sa huling sinabi niya. Nanginginig ang mga kamay ko at unti-unti akong napaatras at napasabunot sa aking ulo. Buntis siya? Isang nakakabinging katahimikan ang namagitan sa aming dalawa. Tangi ang kanyang mga hikbi lang ang maririnig sa loob ng kwarto. Habang pilit kong pinoproseso sa isip ko ang rebelasyong sinabi niya sa akin ilang minuto ang nakalipas, hindi ako makapaniwala. Isang beses lang namin ginawa iyon. Bakit ang bilis? Halo-halong emosyon ang naramdaman ko. Gulat, takot, pagkabahala. Paano na ito? Parehong sixteen years old pa lang kami. Kaya ko ba siyang buhayin? Pati na ang bata? Tatanggapin pa ba ako ng pamilya niya? Nanlalamig ang aking mga kamay at mabilis ang bawat pagtibok ng puso ko habang nakatayo kami ni Haliena sa harap ng kanyang mga magulang. Hindi nawala sa aking paningin ang nanlilisik na mga mata ng kanyang ama na nakapagpadagdag pa sa aking kaba at takot. Pagkalipas ng ilang minuto, hinawakan ni Haliena ang kamay ko.
Ma, pa, si Daniel. Walang hiya ka! Sigaw ng tatay niya habang hindi pa pinapatapos ang sasabihin dapat ni Haliena. Bago pa man nila siya mapigilan, malakas na dumapo ang kanyang matigas na kamao sa aking kaliwang pisngi at ako ay bumagsak sa sahig. Napahiyaw si Haliena at ang kanyang ina habang sinusubukan nilang pakalmahin ang kanyang ama para tumigil siya mula sa paglapat pa ng isang suntok sa akin. Napaungol ako sa sakit. Ninamnam ang pait ng dugo ko na tumutulo mula sa labi ko. Napatingin ako sa kanya at mabilis siyang humihingal. Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy at nag-aalab sa galit na para bang mapapatay niya ako sa mga sandaling ito. Nagbaba ako ng tingin sa kahihiyan. Nararapat lang ito sa akin. Sinira mo ang buhay ng anak ko! Galit na sigaw niya. Nakalaya siya mula sa hawak ni Haliena, kaya mabilis siyang pumatong sa akin at walang tigil akong pinagsusuntok. Kahit inaawat na uli siya nila Haliena, imbis na manlaban ako, ay hinayaan ko na lang siya. Nararapat lang sa akin ito dahil hindi ako nag-iingat. Pa, tigil na! Huwag niyo pong saktan si Daniel! Naiiyak na pagmamakaawa ni Haliena. Pa, please! Mahal, maghunos dili ka! Awat din ng asawa niya. Pag-usapan natin to ng maayos. Pagkalipas ng isang minuto, doon lang lumayo ang kanyang ama na nanlilisik pa rin ang mga mata habang nakatitig sa akin. Ngumiwi ako sa hapdi ng katawan ko. Dahan-dahan akong tumayo at pinunasan ang mga lumalabas na dugo mula sa bibig at ilong ko. Nanghihina man, sinalubong ko ang nag-aalab niyang mga mata. Alam ko pong isang pagkakamali ang nagawa namin, sir. Pero pananagutan ko po ang anak niyo. Pananagutan ko si Haliena dahil mahal ko siya at ang magiging anak namin. Hindi ka makakabuti sa anak ko! Sigaw niya sabay tingin kay Haliena. Hiwalayan mo ang lalaking to! Umiling si Haliena at niyakap ako ng mahigpit. Haliena! Hindi ko siya hiwalayan, Papa. Hihiwalayan mo ang lalaking yan o itatakwil kita. Pati ako ay kinabahan sa banta niya. Kaya napatingin ako kay Haliena at hinintay ang kanyang magiging sagot. Mahal ko siya, Papa. Umiwas siya ng tingin. Sorry. Hindi ko mapigilang mapatitig sa madilim na kalangitan na puno ng kumikislap na mga bituin at maliwanag na buwan. Ang tanawin na ito ay palagi nagpapakalma sa akin sa tuwing may mga bumabagabag sa aking isip. Palagi akong nagiging abala sa pagbibilang ng mga bituin at pagpapahalaga sa kanilang kagandahan. Kaya pansamantala kong nakalimutan ang aking mga problema.
Nakatitig ako sa itaas. Naramdaman ko ang mga brasong pumulupot sa bewang ko habang naamoy ko ang karaniwang strawberry scent ni Haliena na nagmumula sa likod ko. Hinarap ko siya at ngumiti. Babe, ngumiti siya pabalik. Ikinapit niya ang kanyang mga braso sa aking liig at sinuklay ng kanyang mga daliri ang aking buhok. Binigyan niya ako ng matamis na halik sa labi ko. Salamat babe ha. Para saan naman? Tanong ko sa kanya. Salamat at pinanagutan mo ako at ang baby natin. Ang kanyang mga matang nagniningning na para bang mga bituin sa langit habang may mga luhang kumikislap sa pagitan nito. Napakaswerte ko sa'yo, Niel. Mas maswerte ako sa'yo, Haliena. Ipinaglaban mo ang pagmamahalan natin sa harap ng mga magulang mo. Doon pa lang, ang swerte ko na. Mahal na mahal kita. Bumaba ang tingin ko sa hindi pa gaano malaking tiyan niya at marahan kong hinaplos. At pati na rin ang baby natin. Mahal na mahal ka rin namin ni baby, nakangiting sabi niya at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang tiyan. Hindi na talaga ako makapaghintay na lumabas siya. Nasasabik akong bumuo ng isang mapagmahal na pamilya kasama ka, Niel. Ako rin, sabi ko sa kanya. At pangako ko sa'yo, magtatrabaho ko ng mabuti para sa inyong dalawa. At kapag nasa tamang edad na tayo, papakasalan kita. Ako ay magiging the best father at mapagmalasakit na asawa, babe. I love you. Huwag mo kaming iiwan, ha? Oo naman. Binigyan ko siya ng matamis na halik sa mga labi. I love you more than anything, Haliena. Pabalik-balik sa labas ng delivery room, hindi ko maiwasang mabalisa habang iniisip ang kalagayan ng girlfriend ko at ng baby namin ngayon. Nanlamig at nanginginig ang mga kamay ko at malakas ang tibok ng puso ko. Sana'y okay lang sila. Nasa loob pa ng delivery room si Haliena at kanina pa ako kinakabahan. Ilang oras na silang nasa loob at habang tumatagal ay mas kinakabahan ako. Sana ay okay lang sila. Maya-maya, lumabas ang isang doktor galing ng delivery room. Kaya agad ko siyang nilapitan. Kumusta sila, Dok? Okay lang naman sila, di ba? Inalis ng doktor ang kanyang mask at tinanong ako ng kaano-ano niyo po ba si Missus Perez, sir? Matagal bago ako tuluyang nakasagot. Boyfriend niya po ako. Asan naman ang mga magulang niya? Wala sila rito. Umiwas ako ng tingin. Napatango na lang siya. Mister Villanueva, since ito ang kanyang unang pagbubuntis, maraming dugo ang nawala sa kanya at nasa critical siyang kondisyon ngayon. Pati na rin ang batang nasa tiyan niya. Hindi namin sila maililigtas pareho. Sadly, it's either si Missus Perez o ang bata. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig sa nalaman ko. Nanghihina ang mga tuhod ko na napasabunot sa ulo ko. Bakit kailangan pang mangyari ito? Mister, walang malay ngayon si Miss Perez.
Kaya nasa inyo po nakasalalay ang desisyon. Hinawakan ko ang mga kamay niya at napahagulgol na parang nagmamakaawa. Please, Doc, iligtas niyo silang pareho. Please, pasensya na, pero walang paraan. Mister, isa lang ang kaya namin iligtas. Mahal ko silang dalawa. Bakit kailangan ko pong pumili? Mister, wala na tayong oras. Kailangan na namin ang desisyon niyo. Napapikit akong sinabi. Dok, iligtas niyo si... Salamat po sa ice cream, Dada. Masayang sabi niya, habang nilalantakan ang hawak niyang chocolate ice cream. Napangiti akong sinabi, talagang kamukhang kamukha niya ang kanyang ina. Parang pinagbiyak na bunga ni Haliena. Sa bawat oras na nakikita ko siya, naaalala ko sa kanya si Haliena at sobra ko siyang namimiss. Natatawang ginulo ko ang buhok niya. You're always welcome, baby. Bumaba ako para magkapantay kami. May iba ka pa bang gusto? Ngumuso siya at umiling. Sapat na po ito, Dada. Hayden! Natigilan kaming dalawa nang may sumigaw sa hindi kalayuan. Halika na, uuwi na tayo! Nanlaki ang mga mata niya habang nakatitig sa akin. Kinuha niya ang kanyang maliit na bag at kinawayan ako. Paalam, Dada! Salamat po ulit sa ice cream. Tumakbo siya palayo sa akin, papunta sa kanyang mga magulang. Napatingin siya sa akin, kaya bahagyang ibinaba ko ang aking suot na sombrero. Sinabi ko sa iyong huwag kang makipag-usap sa mga estranghero, Hayden. Striktang sabi niya. Sorry, Mommy. Mukha naman po siyang mabait eh. Kahit na, what if? Uy, huwag mo nang pagalitan ang anak natin, wifey. Sumikip ang dibdib ko nang marinig ko ang mababang boses na iyon. Kayo talagang mag-ama. Naku! Dinig ko ang mahinang pagtawa ng lalaki. Umuwi na tayo, wifey. Doon ko lang iniangat ang ulo ko at nakita ang unti-unti nilang paglayo. Napayuko ako nang maramdaman ko ang sunod-sunod na pagpatak ng luha mula sa mga mata ko. Mapait akong napangiti. Ilang taon na ang nakakalipas. Pinili ko siyang mabuhay at hinayaan kong mamatay ang aming anak. Ito ay isang masakit na desisyon para sa akin. Ngunit ano ang maaari kong gawin pagkatapos? Minahal ko siya na higit sa ano paman, higit pa sa baby namin. Pero nagalit siya, kaya nakipaghiwalay siya sa akin. Akala ko noon ay nagkamali ako sa aking desisyon na piliin siyang mabuhay kaysa sa aming anak. Pero ang makita siyang masaya ulit sa kanyang bagong pamilya, ay masaya na rin ako kahit masakit. Kahit hindi ako ang naging ama ng anak niya, kahit hindi ako ang naging asawa niya. Masaya ako dahil masaya siya sa buhay niya ngayon. Ang makita siyang masaya, ang gusto ko noon pa man, kahit hindi na ako ang dahilan.